Hindi naman nila pwedeng i-dismiss yung impeachment eh. I believe I believe that the impeachment process, according to our constitution, must go on. Uh, even Senator Ping Lacson even said that uh, na hindi pwedeng uh, i-dismiss ang impeachment process ng Senado.
Kamusta relationship ninyo with Mayor Isko Moreno? Kasi of course, obviously kayo ay nasa kabilang partido. He had the threat na kung kayo kung yung mga kung yung mga ibang mga kalaban doon sa politika eh, binabalaan na niya kayo. Uh, what's your take po? Uh, are, are you open to working with Mayor Isko Moreno po, uh, Kong?
Wala namang wala namang threat sa akin.
The chairman of the House Committee on Human Rights uh, in the recently concluded nineteenth Congress. We also acknowledge the presence of Attorney Princess Abante, the House of Representatives spokesperson. Good morning, ma'am.
Ah, sir, ah, doon po sa trust rating ni B B M, hingi lang po ng reaction. Ah, nag-claim daw po nitong June, despite ng mga disinformation sa kanya, yung mga, ah, mga deepfakes na ah, misinformation, ay nag-claim po siya ng forty-eight percent in June twenty twenty-five according to the latest survey po ng S W S.
Nag uh, uh, nag-rise up siya.
Nag-rise up po, sir, forty-eight percent.
Opo, that's uh, that's a, a very good development. Uh, although pagka minsan eh wala na akong tiwala sa survey. Pero maganda 'yun ha. Kung talagang uh, nag-increase ang uh, survey ng ating Pangulo kahit na ng Kongreso. And that's a very, very good development.
Are you done with your questions, Joy? Okay, thank you, Joy. Uh, Tina Panganiban Perez from G M A seven, please proceed.
Good morning po, sir. Going back to your uh, resolution on the missing sabongeros, ifa-file niyo pa lang to, sir, no? Hindi pa po filed.
Uh, final na kanina. Uh, we, we filed it kanina.
Ah, okay po.
Oo.
Opo.
Tat, uh, oo. Tatlo to eh. Tatlo ang final ko kanina eh. Uh, isang resolution, dalawang bill.
Opo. Sir, dito po sa missing sabongeros um, investigation, ah, sino po yung ipapatawag po ninyo? And aside from the bills that you have already filed connected to gambling, may iba pa po ba kayong balak na panukalang batas na ihain based on the missing sabongeros congressional inquiry?
Kapag uh, na-convene na namin yung Quadcom at alam ko na kung sino yung may ibang mga chairman na kasama dito, ay pag-uusapan namin, no? Pag-uusapan namin kasi hindi lang naman ako ang uh, magde-decide niyan. And that would also be a consensus decision of the other chairman of the committees na involved sa Quadcom. Pag-uusapan namin lahat yan.
Sir, baka lang may comment kayo na dun sa operations ng P C G sa Taal Lake, human bones were found.
Yeah, yun sa Philippine Coast Guard sa Taal. Oo. Ah, uh, nakakaano nga eh. Yung si- sabi, sabi ko nga kanina, this is a modern horror story, no? Na for the very first time sa sa ating ah, pagtalakay ng mga krimen na ganito, eh meron palang nangyayaring ganyan. Oo. Eh dapat lamang na talagang isulong natin ang, ang investigation tungkol dito. Uh, and I believe that Congress ought to be a part of it, particularly yung oversight committees natin, no? Uh, na dapat talagang tuldukan to sapagkat uh, thing is, uh, kinakailangan pakialaman na eh. Pakialaman na eh.
Thank you, Tina. Vivian Gulia from A B S C B N is next.
Good morning, Cong Abante. Here. Opo, may I get your comment dito sa utos po ng Korte Suprema sa House of Representatives? Sinabi po na um, the basis, provide the basis and authority of the Secretary General to refuse the transmittal of the complaints for impeachment to the Speaker of the House of Representatives for inclusion in the order of business within ten session days from the time it was properly endorsed by a member of the House of Representatives. Does it mean po may assumption na yung Supreme Court na um, hindi na-transmit within ten session days yung uh, complaints?
Actually, we, we, we uh, uh, ako, ako lang, I really respect the uh, the wisdom of the Supreme Court on this, no? Pa, ang ano naman eh, sa Supreme Court naman, gusto lang nilang malaman eh, to be informed properly on uh, what is happening, no, sa impeachment process. Sa atin dito, sa Kongreso, <clears throat> uh, naniniwala ako that uh, the impeachment uh, process must continue. Uh, continuing naman to eh. Hindi naman to uh, hindi naman to kasama sa tinatawag nating legislative mill eh. But it's a continuing process. Uh, dapat lamang na huwag nang i-delay ito ng uh, Senado. Eh, we submitted that uh, impeachment complaint to them. O, nabasa po nila yan at nakita po nila na talagang uh, talagang dapat imbestigahan. So, you know, uh, I think that uh, the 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 Congress has done its part, uh, constitutionally speaking.
Um, base po sa mga hinihinging impormasyon ng korte, parang gusto rin po silipin kung nagkaroon ng sapat na panahon yung mga congressman na iting pag-aralan yung mga charges doon sa articles of impeachment bago po nila ito pinirmahan.
I believe so. I believe so.
Nagkaroon po, um, tinatanong po kung kailan daw po natanggap yung ah, copy ng draft articles at ah, kung nagkaroon nga po ng sapat na panahon, nagkaroon po ba, sir?
Sa akin, uh, sa akin sarili, ako nagkaroon ng pagkakataon eh.
Nagkaroon ng pagkakataon. Hindi naman ako pipirma kaagad na hindi ko alam pinipirmahan ko eh. See that? So, alam din natin ang nangyari dyan.
Thank you, sir.
Thank you, Vivian. Kat Forbes from Radyo Pilipinas. Go ahead.
Ah, good morning po, ah, Cong ah, Benny. Balikan ko lang po yung sa bill ninyo dun sa ah, pagbabawal po ng online gambling. Ah, nabanggit niyo nga po kanina na after po nating ipagbawal na yung POGO, ang nangyari naman po ay naging maliliit sila or nag-underground. Sa bill po ba ninyo, ano po yung ah, nakasaad po doon para tugunan na itong online gambling hindi po siya mag-underground operation po?
Alam nyo, sa totoo lang, <clears throat> kahit nung araw, ah, yung, yung, ah, yung jueteng, di ba? Underground operation yan eh. So, ang, gin- anong ginawa ng PAGCOR? Nagtayo sila ng numbers game. Di ba? Pero nawala ba yung jueteng? Hindi eh. Nawala ba yung Masiao sa Bisaya? Hindi rin. In fact, ginamit pa nila yung numbers game eh, na yung mismong panalo mga number nanggagaling sa numbers game. Yun pa rin eh. Yun ang hindi nangangahulugan na kapag uh, niregulate mo yung ah, online gambling na yan, mawawala yung mga underground operations na yan eh. Hindi mawawala yan eh. Hindi mawawala yan. Nandun pa rin yan eh. So, let's totally ban it and then let the Philippine National Police do their job in uh, actually uh, uh, hanapin nila yung mga underground operators na yan. Makikita naman nila yan eh. Kung hindi sila, kung, kung hindi sila tatanggap ng anuman dyan, ah, hindi sila makakasama dyan, mata, ma- makikita naman nila yan eh. Oo. Naniniwala ako na hindi dapat magpatuloy yan sa Pilipinas eh.
Sir, for soundbite purposes lang po, ano po ba yung mga penalties natin ah, for the online gambling po?
Well, ah, na nilagay namin dito sa mga penalties natin, ah, merong from three years, ah, from eight years to not more than twelve years, and a fine of not less than one million pesos. Oo. For uh, issuing or causing to be issued franchise, license, permit, or other forms of authority to operate online gambling. Oo. Uh, <clears throat> not less than one million, not more than five million. Doon naman sa pag-create, operating, or maintaining online or off-site betting operations, mobile applications, or website for online gambling, and online or offsite placing, receiving, or transmitting of bets or wages in contests, sporting events, or game of chance streamed or broadcasted live from the place where such contest, sporting events, or game of chance is being held, shall be punished by imprisonment of not less than five years nor more than eight years and a fine of less than seven hundred thousand pesos nor more than one million pesos. This, uh, discretion of the court na yan.
Sir, last na po on my end. Yung ating pong mga e-wallet platforms, ano po yung magiging ah, parang way po doon sa bill para hindi na po sila maikonekta po sa mga gambling, or meron din po ba silang magiging liability kung sakali po? Sino po magre-regulate dito sa mga e-wallet platforms po na ito?
So ito lang, uh, to tell you very frankly, no, ako, in, in, kasi hindi ako nagsusugal, kaya hindi ko alam, hindi ko alam ang ibig sabihin ng mga ganun. Pero palagay ko, uh, nabanggit na namin yan dito sa bill na ipapile namin, yung mga e-wallet platforms na yan, whatever it is, no. Eh, meron din sila, meron din sila mga penalties dyan.
Thank you, Kat. Next questions will come from Marian Enriquez of T V five.
Good morning, sir. Sir, um, may renewed push po for charter change. Si uh, Congressman Pido Garbin kanina naghain po nung uh, resolution of both houses number one. And uh, doon nga po, no, aside doon sa last year na ipinasa na po dito sa House yung uh, three restrictive economic provisions, eh gusto rin po niya sana i-amend yung sa Article one, yung sa national territory para ma-include na nga rin po doon yung uh, E E Z natin and yung continental shelf para mas ma-reinforce daw yung country's uh, arbitral victory po sa West Philippine Sea. Uh, ano po, uh, first, uh, your your thoughts on this? Do you support this pong uh, bagong uh, um, panukal, I mean, uh, resolution of both houses para sa Chacha?
In, in fact, uh, kung pwede ko maging principal author pa ako dyan. Because I've always supported charter change, no? Uh, ever since I was a councilor of Manila in nineteen ninety-two, si President Ra- Ramos pa ang presidente. At uh, siya rin ang nag-promote ng charter change na yan. Sinuportahan ko na yan eh. Talagang dapat magkaroon tayo ng charter change eh. Oo. At dapat sa akin, simulan na ngayon yan eh. Simulan na ngayon yan eh. We should not actually delay it. Naniniwala ako dyan.
Eh sir, yun na nga po, last year pumasa sa atin dito sa House pero sa Senado hindi rin hindi naman po lumusot. So ano ano po ba- gaano po kayo ka-optimistic na this time around eh papasa po siya?
Well, uh, I do not know kung anong iniisip ng, Sen- ng, ng, ng Senado niyan, no? Unless otherwise, uh, politically speaking, uh, uh, baka iniisip nila na mawawala ang Senado. Sa akin, na uh, pag yung charter change na yan, nais natin na ako, uh, personally, I want e- even the, the senators uh, to run regionally. Ibig sabihin, eh, katulad sa Amerika, mayroong senador from Texas, mayroong senador from New York, no? It's not anymore a national thing sa mga senador natin. Ga- Gawin nating regional yan para mayroon silang tinatawag na constituency.
So sir, yun yung fears ng iba, no, na baka kasi kung economic provisions yung pinupush, pero pumapasok na rin yung political, uh, like even yung, yung mga minimension ninyo. So will you be also be filing another R B H on this?
Unang, unang-una niyan talaga yung economic provisions, very, very important yon. Yun ang unang-una. But of course, we cannot, uh, yung binan-, hindi rin natin pwedeng tanggalin yung pagkakataon na other congressmen would want some uh, political changes, no? So, we'll see what will happen uh, pag nagkaroon talaga ng charter change na yan.
Eh sir, may time pa kaya? Lalo na kung yun nga yung may impeachment pa.
Uh, palagay ko, kung ang, ang charter change would happen in the first year of, uh, of Congress, baka may time pa eh. Baka may time pa. And I don't know kung ano magiging, kung ano magiging process niyan, whether it be Constituent Assembly, or whether it be Constitutional Convention, uh, o uh, whether it be yung isa pa, yung uh, tingnan natin maigi, no? Uh, pero pag yan, eh, nasa middle na ng, uh, ng aming gawain, palagay ko wala na masyadong time yan. Dapat talagang simulan na yan. Kaya naman eh. I mean, kahit may impeachment, kaya pa naman eh.
Yung chances sa Senate, sir, yung impeachment ka, wala pa eh. Chacha pa.
<laughs> Yung alin, yung alin.
Yung, char- yung charter change, ano yung chances po nito sa Senate?
Well, uh, in, in, I cannot speak. Uh, I cannot speak for the senators. No, I do not actually know their minds. Pero sa akin, uh, palagay ko, mas karamihan ng congressman gusto niya charter change. Eh. Oh, I, I just do not know what is in the mind of the senators on that uh, on the thing right now. No.
Mas gusto ng senators yung impeachment ay yung chacha kesa.
Ah, well, uh, <laughs> maaari, di ba? I mean, uh, yeah, hindi naman nila pwedeng i-dismiss yung impeachment eh. I believe I believe that the impeachment process, according to our constitution, must go on. Uh, they just cannot uh, uh, they, they they just cannot dismiss it, no. Uh, even Senator Ping Lacson even said that uh, na hindi pwedeng uh, i-dismiss ang impeachment process ng Senado. Oo.
Thank you, Marian. We now recognize Billy Begas from Abante Politico.
Kung ihabol ko lang, total marami nang naitanong. Ah, tumaas din po yung ah, trust rating ng House. Ah, nakapagtala sila ng majority, ah, fifty-seven percent. Hingi lang po ng reaction.
Nakakatuwa, uh, ano, natutuwa ako doon, no? Ibig sabihin talaga nakikita natin na uh, bumabalik, ang gagamitin ko na isa, bumabalik, bumabalik ang tiwala ng taong bayan sa House of Representatives. Ibig sabihin, eh, naniniwala sila sa ginagawa namin o sa ginagawa ng House of Representatives. Oo. Ah, kaya nakakatuwang makita yan.
Thank you, Billy. Red Mendoza from Manila Times for today's last question.
Kong, good afternoon. Medyo marami akong tanong.
Oo nga.
Kong, first of all, kamusta relationship ninyo with Mayor Isko Moreno? Kasi of course, obviously, kayo ay nasa kabilang partido and si Mayor Isko ay gumagawa ng mga ways to clean Manila. And he had the threat na kung kayo, kung yung mga, kung yung mga ibang mga kalaban doon sa politika, eh, mag, eh, ano siya, hindi, ah, parang magbablock daw sa kanyang reform, eh, parang binabali, binabalaan na niya kayo. Uh, what's your take po? Uh, are, are you open to working with Mayor Isko Moreno po, uh, Kong?
Wala namang wala namang threat sa akin. Pangalawa, kung talagang ah, reforma ang gagawin sa Maynila, kung talagang serious siya sa pagbabago ng Maynila, wa- bakit hindi ako makikisama sa kanya, di ba? I mean, ah, ah, personally speaking, wala naman akong ah, maaaring ah, masabing masama kay Mayor Isko Moreno. The fact that ah, he is now the mayor of Manila, eh, talagang, talagang tungkulin lamang niya na kung kinakailangan linisin ng Manila, linisin niya. And I would like him to know na when it comes to cleaning up Manila, I'll be supporting that.
Kahit po may mga, kasi may mga balita po na may mga barangay hall daw po sa mga baka mga mga gilid-gilid ng kalsada at binapa, binabaklas niya. Or kayo po ba, baka may <laughs> mga barangay hall po kayo na pinatayo or kayo uh, anything to
Eh, bas, basta't ah, walang politics ang involved dito. Oh, walang politics, okay lang yan sa akin. No, kung halimbawa, may pinagawa ako dyan, nasa, nasa, nasa uh, nandun, andun talaga sa, ah, ah, tawag doon, sa bangketa, well, okay.
Kamangketa?
Pero kinakailangan, hindi mga kasama ang mga chairman, pag meron din na sa bangketa, gibain din. Walang sacred cows dito. Walang politics dito.
Second po, kasi po you said nga po that you're open to reviving the Quadcom po ulit. Um, of course, sa of course sa iba po supportive po yung iba sa Quadcom po ulit. I mean, mabubuhay na naman po yung kanilang habit po of watching the hearings po live on on social media. Pero sa iba po parang yung iba po parang medyo nagsasawa na po, naiinis na po. I mean, I mean hindi naman po lahat eh natutuwa sa sa telenovela ng Quadcom. What's your take po doon sa ibang nagki-criticize na parang Quadcom na naman ulit, wala na bang ibang pwedeng gawin ang House na mga investigasyon po, Kong?
Uh, totoo lang, wala na akong magagawa dun sa nagkriticize eh. Talagang, ah, I mean, many of them, uh, marami pa rin akong basher eh. Pero I don't actually care. I mean, uh, basta't gagawin namin ang dapat namin gawin.
Oo. Eh, hindi kami pwedeng uh, porke nag-bash ka sa amin o ah, nagalit ka o kung anong sasabihin mo, hihinto na namin yan. As long as we are doing our part, we're doing our job, we will continue to do our job.
Mm-mm. Last na lang po on my end. Ah, bali-balita po na na isinamon do na parang inutos daw po ni Senator Imee Marcos na imbestigahan ng pagkamatay ni ah, Rustan Ser, Paolo Tantoco, kasi there could be an involvement There could be or there could not be an involvement between the First Lady Liza Araneta Marcos. Of course, you know po na medyo na yun nga po na sabi nga po na sa L A County Court na cocaine daw po, accidental cocaine overdose ang kinamatay ni Tantoco. And of course, isa nga po sa inyong mga thrust ay anti-drugs. So, what's your take po dito sa gagawing investigasyon ni Senator Imee Marcos against uh, dun sa pagkamatay ni Tantoco and the possibility na baka ma-involve ang First Lady?
Well, kung gusto niyang gawin yon, it's up to her, no? Uh, if, the, if, if that is what she wants to do. Oo. Eh, pero mas palagay ko, mas maganda kung makakatulong siya sa kanyang kapatid sa development ng bansa natin.
Mm-hmm. Last na lang po. <laughs> Sorry, last. Kasi, de, sorry, last, last. Kasi sinabi ni Usec Ruth Casti, O V P spokesperson Ruth Castelo, na wala naman daw pong naging problema sa sa C O A report ng Office of the Vice President. Of course, uh, sinabi po ni Usec Castelo ito kasi nga, they believe that the Office of the Vice President presented their financial uh, statements fairly. Of course, sinasabi ng iba na porket may unmodified opinion, eh, hin- hindi naman ibig sabihin na maganda yung financial record nila. What's your take po doon?
When we were investigating the Vice President's uh, Committee on Good Government, uh, nakita namin merong problema eh. You know, uh, we're not we're not against, uh, we, we will not in any way hinder the C O A to be the one to audit. And yun ang, yun ang gawain nila eh. Pero gawain din natin na imbestigahan natin ang nangyari. Alright. Bakit pa nagkaroon ng oversight committee ng Kongreso if we could not if we could not be able to investigate? The fact is this, no, ha? We have an oversight committee. Why? Because uh, Congress has the power of the purse. Kami, kami ang nagbibigay ng budget. Kami nag-approve ng budget on our, on our part. Dapat lamang na gawin namin ang tungkulin namin uh, according to the mandate given to us by the people.
Thank you, Red. Uh, before we conclude uh, this press conference, uh, sir, we invite you to give your uh, few uh, closing words.
Well, uh, sa akin lang, uh, unang-una, uh, I think it is high time for us to address the issue of uh, online gambling. Uh, I hope that uh, our people would, re- would realize na itong online and off-site gambling na ito, talagang nakakasira ito. Hindi lamang sa ating mga kababayan, sa reputasyon natin eh. Oo. Marami tayong mga bansa na walang gambling pero mayayaman sila eh. So, yung bang inaakala ng iba, kapag ah, tinanggal mo yung online off-site gambling, eh, maghihirap ang Pilipinas. My goodness, ang taga, ang taga, marami ng pagkakataon na marami na tayong mga kahirapan sa bansa natin, hindi nawawala eh. Ah, gambling cannot solve that. Oh, gambling cannot solve that. So, dapat lamang na talagang ah, tuldukan na natin itong online gambling na ito.
Thank you, Manila sixth District Representative Bienvenido Benny M. Abante Junior for joining us today.